Siyempre, ang priority ko Showtime. Pagkatapos ng Showtime, I was make sure talaga authentic yung lasa.
Busy.
Tinetest ko lahat yun eh. Tapos yung lahat ng food talaga pasok din sa mga Korean community. So, when we are 100% sure, kaya ako nag-open yung second branch. Tsaka dito sa Podium. At subukan niyo po dito kasi hindi ito mahal eh. Affordable talaga, mga 550 pesos, 1,000 pesos. At meron din ako pang date talaga.
Date?
Pang date talaga, pwede kayo mag-date dito sa Podium.
Ah, date.
Pwede kayo pumunta dito.
Jowa na lang kulang.
At meron din ako open ng Mega Mall, fourth floor naman, sa Ligimbap. Yun talaga 150 pesos, 200. At authentic po yun kasi yun yung machine eh. Yung machine namin from Korea. So lahat gusto ko talaga authentic.
Authentic.
Kasi lahat ng mga kaibigan ko, artista, tinatanong nila ako, "Ryan, saan ba masarap? Saan ba authentic na Korean restaurant?"
Paldo.
So ngayon, I open na. So I invite
Dito na.
yung mga family ko sa ABS-CBN.
Okay, Ryan, na-mention mo na ba yung sabihin ng paldo kanina?
So yung Paldo, ibig sabihin, Paldo Gangsan, Pal kasi walo eh sa Korea. So we have eight different reasons. So our food, yung mga isda from Jeju Island, from Sambap, from Chungcheongnam-do, meron kami yung samgyeopsal from Gangwon Province.
Ano, walang walang
Yung talaga iniiba-iba po yung mga ingredient.
Coffee shop.
Tapos, parang sa atin, sa Pilipinas, gusto ko pumunta sa isang restaurant na, sana makuha niyo idea ko.
Huli.
Gusto ko pumunta isang restaurant na parang tuna galing sa GenSan, empanada galing sa
Ah.
Lechon galing
Ilocos,
Adobo.
Cebu, gano'n.
lechon galing sa Cebu.
Adobo.
Halimbawa, yung mga, yung
Best of the best.
Best.
Bicol Express, di ba?
Bicol Express.
Tapos gusto ko din yung mga hipon galing Iloilo, ang laki, di ba?
<chuckles>
So gusto ko sa isang restaurant meron lahat. So yung mga Korean restaurant ko sa Paldo, gusto ko itong Paldo, pagpunta ka dito, lahat ng authentic sa walong provinces, matitikman mo dito. Pero di ko alam, ibig sabihin ng Paldo pala sa Tagalog, makapal daw wallet. Sana Lord!
<laughs> So para kang ano,
<laughs>
Di ko alam yun, hindi ko sinadya.
<laughs> yun na yun. Ano yung
Makapal wallet.
Yeah, manifest.
manifestation?
Sana bago makasal.
So, bale parang ano to, kung gusto mo mag-food trip sa Korea, dito ka
<laughs>
Yes, pwede naman kayo pupunta talaga sa Korea.
pupunta kasi naikot mo na. Ay!
But then when you go Korea, promise. Tapos subukan nyo pagkatapos ng Korea trip nyo sa Korea. Same.
Ah.
Ah, okey.
Same. I always make sure talaga Korean chef.
Pagka hindi same, re-reimburse mo raw sila.
Pag hindi same,
<laughs> Sa trip nila sa Korea.
pasensya na po.
<laughs> Joke lang, Ryan. Sige.
Meron din palang cup of rice sa ano 'no, sa Paldo may cup of rice din.
Yeah, meron din mga Oh, 제육덮밥, bibimbap. Yun yung healthy.
Oo.
Try nyo bibimbap, jajangmyeon, lahat ng mga a la carte, lalo na yung lunch break, di ba?
Ah, la carte.
Mabilis lang yung oras.
Okey.
So, para mabilis yung luto, I always make sure talaga mayroon na yung a la carte. Masarap yung bibimbap.
Kasi nga iniisip nila 'pag, ay Korean resto, expensive, luxury.
Ah, sino nagsabi?
Oo, yun nga dito sa Paldo, masa.
So, yung gusto nyo po talaga sobrang bilis, mga 200 peso, 300 peso. Di ba, nang experience ko dati, hindi ako nakapag-date, wala ako pang date, di ba? Nang umpisa ako. Marami ko experience yun eh. So, pang date, sa Ligimbap, meron talaga sa Mega Mall, fifth floor, authentic talaga lasa nun kasi gawa yung machine from Korea. But gusto nyo mga 500, 1,000, 1,500 here sa Paldo, sa Podium, fifth floor naman.
Okey. Oh, Ryan, anong update sa'yo in your showbiz career?
Showbiz career? Anong update?
Yes.
Ako nagjo-joke ako araw-araw.
Anong update?
Alam niyo ba? Mami Vice.
Kahit na
Nagjo-joke ako araw-araw sa Showtime. Yun yung update ko sa Showtime araw-araw. Tapos sa personal naman, ino-update ko talaga sa through my YouTube channel.
Mm.
Meron po ako YouTube channel. So doon ako ino-upload yung mga conversation namin ni Paola, yung mga update namin. At yung wedding update ko naman, sineshare ko naman. Umpisa pa lang ako ng artista 2010, hindi ako nagtatago sa mga Pilipino, yung mga madlang people, nag-share ako sa lahat, di ba? So yung update ko naman sa kasal, ay, malapit na! Kinakabahan ako na.
Ay!
Hindi, isa sa ano mo,
Kinakabahan, kinakabahan!
Ha? Yung update ko naman sa kasal next year na June.
'di Paldo ng catering mo nun.
Ah, nako, tingnan natin kung Paldo or ano, or baka pro Fudgee Barr.
Something else. Siyempre.
Di ba?
<laughs>
Lahat ng guest tanggap ng Fudgee Barr, di ba? Pero I'm sure nandun lahat ng Showtime family ko and ABS-CBN Kapamilya family and Kapuso, di ba? And then, prenup ako end of this year sa
Ah,
Oh, wow.
Korea.
Saan? Wow. Saan sa Korea?
Korea.
Sa
Pang K-drama yung ano nyo, prenup.
Jeju Island.
Ay, wow.
So I'm planning Jeju Island, me and Paola. Takot ako sa turbulence. But then, punta ako Jeju Island para mag-prenup. But then next year, wedding will be here. Sana here in Manila. I'm looking for venue eh. Baka dito sa Podium.
Paano makaka-attend yung buong Showtime family?
<laughs> Last,
Yeah, kailangan, kailangan.
na-try na ba ng Showtime Family yung
Yes, yesterday, nandito si Ate Karylle kay soft opening. Nandito nag-celebrate Kuya Yael, anniversary nila dito. Tapos, nandito kahapon si Ate Danica Sotto.
Ay,
Sabi ko, "Ate Danica, kilala ko na tatay mo. Si Bossing talaga. <laughs> Ate Danica." Sabi ko kay Ate Danica. In-invite ko Ate Danica. And then, of course, the buong Showtime family will be here soon.
last question na lang, Ryan. Di ba nagjo-joke ka lagi sa Showtime?
Yes.
Paano ka naghahanap ng joke mo?
Sa driver ko, sa PA ko, sa waiter ko, kahit kanino na.
Sa strangers.
Pag nakikita ko, tapos yung Instagram, ang dami nagsisend ng joke, ginagamit ko.
Oo.
Yan, lahat. Kahit hindi ko kilala, may joke kayo. Pag nakita ko may joke pa kayo, may joke kayo, tapos alam mo ba, yan, lagi joke. Kasi, di ba, gagayin mo lahat. Kasi, ganito yun eh. Kung gusto mo maging chef, pag nagluto, di ba, niluto mo, tapos pag may kumakain yung mga Filipino people, pag masaya ka, yun yung trabaho mo. Pero ako, pag nagjo-joke ako, pag natatawa yung mga Pilipino, hindi ako nakakatulog eh.
Wow. Masaya ka.
Kasi sobrang, oh, <laughs> ang saya eh. Ang sarap feeling eh. So kaya, yun yung happiness ko talaga. Kaya ang priority ko talaga, kahit meron ako mga restaurant, salon, ang priority ko talaga Showtime.
Oo, joke din talaga.
Kasi Showtime makes me happy. Tapos nakikita ko mata ng mga nakaupo yung mga Pilipino na madlang people. Theme song pa lang, it's my dream talaga eh. Di ba?
Malaking malaking bahagi talaga si Paola sa career mo at saka personal mong buhay.
Si Paola.
Yeah.
Si Paola? Ano?
Eh, yeah, si Paola.
Oo, super malaki kasi ilang beses ako busted, di ba?
Malaking part siya, malaking bahagi siya. <laughs>
Diba? I found someone na who really loved me, who really can, sabi sa akin ng tatay ko, "Ryan, hanapin mo yung Pilipina, someone who can pray for you."
Kasi inaantay ka ni Paola.
Di ba? Kahit anong situation, hindi alam yung buhay natin, hindi alam. Minsan sa taas, minsan sa baba, minsan mamaya, wala tayo pera, minsan may pera, minsan, di ba? Yung mahal natin sa buhay, bigla nawala. So, importante talaga yung partner mo eh. You have to find someone really who can support you, who will love you, di ba? Who can pray for you. So, nahanap ko na eh. So, talaga, thank you, Lord. Tapos, talaga, ang sarap talaga puso ko na I'm really praying every day. Di ba? So, I'm really happy. And syempre, answered prayer talaga.
Siya yung answered prayer mo. Last last question na, Ryan.
No?
Sa wedding preparation, hands-on ka din ba or ikaw yung bride na bahala dito? O ay, oo.
Hindi, hand-on din ako. Kasi kasal namin yun eh.
Cute talaga ni Ryan.
Ayoko siya hawak lahat ng stress.
Oo.
Gusto ko maramdam sa kanya, "Pao, pag nahirapan ka, nandito ako." Gusto ko, so nagsasuggestion ako.
Wedding yung dalawa.
"Pao, meron din ganito. Gusto mo ba sa Jeju kasi, or gusto mo ba apat ng prenup natin para iba-ibang, sa Korea kasi apat ng season, may snow,
<laughs> Ah!
Oo, winter.
autumn, cherry blossom, tapos summer.
Winter.
Gusto mo, kung gusto mo, gagawin ko. What can I not do for her? Di ba? She's here, binigay ni Lord sa akin. Kaya when you find someone, you have to do everything for her or for him. Di ba?
Sweet naman ni Ryan. Thank you, Ryan.
So, I always support Paola. Like what she's here kanina eh. Di ba?
Oo.
Sinusuportahan niya ako. Ganon talaga partner.
Backbone mo.
Yeah, supportahan each other. Support each other.
Sige, invite natin viewers. Visit your ano.
Yeah, maraming maraming salamat sa lahat ng Filipino fans, Madlang people, yung mga subscribers ko, at lahat po nandito sumusuporta sa akin since day one ko, Pinoy Big Brother, 2010, now 2025, until now Showtime. Nag-uumpisa po ako mga food business, beauty business. So meron po ako Paldo Korean Traditional Restaurant, authentic na restaurant. Subukan nyo po dito, meron po kami second branch here in Podium Ortigas, fifth floor. Maraming maraming salamat. At first branch namin sa 33 Scout Santiago, Scout area sa Quezon City. Papunta kayo doon, may Paldo. At meron din po sa taas, Siesta Horchata. At nandun po ang Morido Art Korean Hair Salon po. At nandun din yung Korean Chicken. At marami po yung mga halo-halong mga bazaar. And of course, now I have a Mega Mall fifth floor, fourth floor, here in Podium fifth floor. Sa Mega Mall fourth floor, Ligimbap, authentic po yung gimbap, 200 peso, 150 peso. Ang machine po namin galing sa Korea. Kaya subukan nyo po, pang date po yon. Hindi ubos yung budget nyo pang date agad. So subukan nyo po ito at marami marami salamat po talaga sa inyo lahat. Thank you po.
Thank you, Ryan. Thank you.